Huli yata yung bitag natin. Parang nakayuko. Ano ayun? May huli nga. Oh, di ba? Tikling, man, tikling.
Oh no!
Ah, di ba? Buti na lang tinignan natin, oh. Ha? Tikling, man, tikling. Oh. Oh, di ba? Huli kabalbon. Oh, di ba? one zero. Wala tayong nakuhang pangtali. Alright. Ito. Naghalong bayawak at saka, ano tawag nito? Tikling, man. Hmm? Oh, ha? Bayawak at saka tikling yan, guys. Hmm. Ha? Oh, ha? Ulo ng tikling na yun, no?
What?
Ah, bayawak. Alright. Lagyan na natin itong ibang rekado niya. Hmm. Ha? Sili at saka sibuyas. Hmm. At saka luya. Ano tawag yan? Tawag yan? Uh, bawang. Okay. Mikos-mikos. Yan. Tikling. Exotic na tikling at saka manyawak, guys. Adobo, ha? Ah, diba? Ha? Sarap niyan, guys. Oh, ha? Alam na this. Oh, hi. Okay. Lagyan natin ng toyo. Uh, kalamansi. Alright. Kaya halo mo na itong ating kalamansi. Ayan. Alright. Mikos-mikos. Oh, hahay. Alam na. Mm. Mm-hmm. Mm. Ganyan ang pagluto ng mga exotic talaga. Ah, mga pampulutan. Alright. Okay. So, ayan guys. Okay na yan. Oh, ready na yan. Okay.
Wow!
Servings na. Nice.